6:10 na ng hapon, gabi. May araw pa dito sa Saudi Arabia. Ito ang accommodation namin. Nanakaw lang tayo ng video kasi bawal po sa kanila mag-video. Ito po ang highway ng, malapit kami sa highway, sa daan. Yun po ang main gate namin dito sa Albarak. Ito naman ang highways, ang playground nila doon, palaruan nila. Tsaka doon nagbibintahan yung mga itik. Yan, dami nila. Yan sila nagbibinta ng mga gulay, damit. Kahit may kantin naman sa loob. Kaya sige, doon tayo, lalapitan natin sila. Para makita saan sila bibili sila ng mga hari-hari. Ito sila.